Akin ba?
Tayo, boss, yan. Tignan natin kung, kung matamaan yan.
Yes, hapul boss. Yes, hapul boss.
Sapul ba?
Huli.
Huli ba?
Huli, huli, napakalaki.
Saan ba? Ayun, sapul. Huli. Huli mga idol. <laughs> Ayun na. Huli. Ah, grabe. Ay, nag, nag, nagkusagan na mga idol. Ayun, grabe.
Eh, wrong location tayo.
Panalo.
Pagdating pa lang ng Taiwan, bumanat na.
<laughs> Hindi na, hindi na talaga tinantahan mga idol.
Paano ba?
Talagang, ah, i iyan, grabe.
Paano pa ginawang tanggal dito, boss? Paano pa ginawa?
Di pangalawang tira, oh. Ano lang, yung paligpik lang. Paligpik lang siya pero huli.
Parang napakina... Parang napakinabangan ko yung practice ko, boss. Dapat may practice ko.
<laughs> Kaya nga, nag-practice pa talaga sa...
Ha?
<laughs>
Yeah.
Oh, grabe. Napakalalaki.
Second shot.
Ah, mga ilang kilo yan, boss?
Nasa tatlong kilo na ito.
Tatlong kilo yan? Oh, grabe, oh.
Ah, laki ah.
Napakalaki. Ala.
Boss, pakipatay mo muna akin. Ay, hindi, huwag na. Picture mo, pwede mo picture sa cellphone mo.
One, two, three.
Sama.
One, two, three. One, two, three. Yan.
Yan nga, maganda ba?